Hello mga kabusuan! Welcome back to my channel! Ayan, so bago po natin umpisahan ang pag-uusapan natin ngayon, ay binabati ko po muna kayo mga kabusuan ng magandang magandang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat saan man sulok po kayo ng mundo naroon. Ay happy happy lang, ika nga ng ating bunso Mygz Molino. So ito na nga mga kabusuan, no, may usap-usapin na buntis daw itong si Chami at sino ang ama? Si Rocky. Pero ito mga kabusuan, ano, ito ay isang kwento lamang ba o totoo? Sa totoo lang mga kabusuan, opinion ko lang dito sa ganitong galawan, no? Ito ay isang gawa-gawa lang mga kabusuan. Kasi pakinggan ninyo itong sinabi ni Chami dito. Talagang ginagawa din ng obob ang kanilang mga viewers. Talagang ano, planado nila ito na gumawa sila ng kwento para mapag-usapan sila. Mapag-usapan sila para mas lalo silang sumikat. Pero mga kabusuan, tama ba yung mga ganitong ginagawa nila na niloloko nila ang mga viewers nila, no? Na sila lang naman yung gumagawa ng kwento para lang may content sila. So, ang mga ito talaga, araw-araw silang nag-iisip, ano ba yung ano nila, ano mga pakulo nila para mas ano, mas mag-ingay sila. So, ganito nga yung ginawa nilang pakulo. Pero tingnan yan, kasi 2 taon hindi nireregla. So, anong ginawa ni Chami dyan? Ginagawa niya nga loko-loko o bubang kanyang mga viewers, di ba? Parang inamin na nila, no? No? Na niloloko nila yung mga viewers nila, yung mga supporters nila. Ganun lang naman yun mga kabusuan, di ba? Gumagawa lamang sila ng kwarta para may mapag-usapan sa social media. Kasi nga, gusto nga nilang sumikat. Gusto nga nilang mapag-usapan. No feeling mga sikat, no? No? Pero ito mga kabusuan, hindi papatos ang kahit anong gawin niyo dyan, mga issue, mga gawa niyo ng mga drama-drama sa buhay ninyo, no? Hindi naman kayo papatusin ng mga kabusuan. Mga viewers niyo lang ginagawa niyo mga tangengot, no? Mga, <laughs> sabi nga ni Dai Jasmine, no, isang vlogger, mga timang. Pero tingnan niyo naman, no? Tapos ano, magpapaliwanag sa social media o sino manonood? Diba yung mga viewers nila, mga uto-uto, diba? Ano pa yung susunod na plano ninyo? Pagkatapos gawan yung kwentong buntis si Chami, sinabi na nga yan, 2 taon, hindi nireregla, so menopause na siya. Paano siya mabubuntis? Diba? Minsan, mga kabusuan, mga ito, mga utak talangka, ano? Mga may mapag-usapan lang ba sila? May content lang ba sila, no? Ginagawa nila talaga itong mga kalokohan. Ayan, yun lamang po yung opinion ko kasi ayan, no, mga gumagawa ng kwento dyan, eh kayo lang naman gumagawa ng kwento sa sarili ninyo eh. Di ba? Para na mapag-usapan kayo eh. Para na magkaroon kayo ng viewers. Ayan lang, mga kabunsuan. Yan lang yung mga opinion ko. Kaya huwag kayo magpapaniwalang buntis yan.
No? Kasi nga 2 taon hindi nireregla. Meaning to say, menopause na siya. Diba? Ayan, alam po mga kabusuan. And God bless everyone. Please subscribe my channel and thank you. God bless everyone.